Gamit ho yan. Gagamit sila ng tao para manakit. Gagamit sila ng mga tao para sila yung gumalaw para sa kanila. Pero sabihin mong sila itself ang gagawa, hindi na gagawin. Kaya sa inyo, na akala nyo kakampi nyo yan, kasi ginagamit kayo, collateral damage lang kayo. Look what happened. Di ba ang dami nang tinanggal ngayon sa... And tingnan niyo ho yung sarili niyo sa salamin kung tama ba o mali yung ginagawa niyo. Yung ginagawa nila sa'yo, kaya nga panggigipit. Huwag naman ho yung mga yan eh.
Take
Gamit ho yan. Gagamit sila ng tao para manakit. Gagamit sila ng mga tao para sila yung gumalaw para sa kanila. Pero sabihin mong sila itself ang gagawa, hindi na gagawin. Kaya sa inyo, na akala nyo kakampi nyo yan, kasi ginagamit kayo, damage lang kayo.
Oh, ito na pala yung hinahanap mo. Ayan ha, Dapat gawin kapag gusto mo.
Look what happened.
Syempre, hindi na kailangang i-memorize yan.
Di ba ang dami nang tinanggal ngayon sa... And tingnan niyo ho yung sarili niyo sa salamin kung tama ba o mali yung ginagawa niyo.
Punta ka na dyan sa yellow basket at i-check out na. Alam kong matagal mo na tong pinag-ipunan.
Gamit sila ng mga tao para sila yung gumalaw para sa kanila.
Sa totoo lang, ito talaga yung product na worth to buy.
Pero sabihin mong sila itself ang gagawa, hindi na gagawin.
Meaning, kailangan mo talagang i-check out eh.
Kaya sa inyo, na akala nyo kakampi nyo yan,
Mababang presyo, check. Quality, check na check. O ano, check out na natin yan. Go na!
Candy? Alis ka dyan, Candy.
kasi ginagamit kayo, collateral damage lang kayo. Look what happened. Di ba ang dami nang tinanggal ngayon sa... And tingnan niyo ho yung sarili niyo sa salamin kung tama ba o mali yung ginagawa niyo.
Pwedeng biro, pagbitawan. Mas mabuo pa dito. Pero sayang naman, hindi pwedeng bitawan. Baka madulas.
Yung ginagawa nila
Pinapaasin ko na, nakita na ako dito, nag-poster na siya dito. Pinatay ko muna.
sa'yo, kaya nga
O ayan na naman tayo. Patingin-tingin ka na naman dyan sa product na to. Nakailang daan na to sa FYP mo. Hindi mo ba naiisip na ito na yung sign para bilhin mo na to? Bumaba pa naman yung presyo nito ngayon. Baka ito na yung time para bilhin mo na to. Alam ko naman na ito yung hinahanap mo dati pa. Kung sa quality lang ang pag-uusapan, ako, hindi ka mapapahiya nito. Napaka-affordable kaya i-go mo na yan, Mi. O siya, yung link nasa yellow basket.